Hindi lahat ng mahaba ang pasensya, mahina. Minsan, matagal lang silang umasa. Gaya ni Meiko, babae, ina, nagmahal, nagtaya, pero ngayon hindi na pag-ibig ang pinaglalaban niya. Bahay na ang pinag-uusapan at hindi basta-basta. Bahay na siya mismo ang nagpagawa, ginastusan ng apat na milyong piso, pero nakapangalan ang lupa sa mga in-laws. Oo, hindi pa tapos ang bahay, pero mukhang tapos na ang lahat para sa kanya. Willing sana siyang makipag-areglo, bayaran ang in-laws para hindi na makipag-agawan, pero ayaw makipag-settle, kaya sa sobrang sakit at inis, gusto na lang niyang ipatibag ang bahay. Mas gustuhin pa niyang masayang ang four million kaysa makinabang ang mga taong hindi marunong rumespeto. Kahit sabihin mong mayaman na siya, hindi biro ang ganong halaga. Hindi lang pera ang nawala, tiwala, panahon, pagmamahal, lahat, sabay-sabay na nawasak. At dahil tila wala nang mapuntahan, nagpatulfo na si Meiko. Oo, umabot na siya sa programang Raffy Tulfo in Action para humingi ng tulong legal at para maiparinig ang panig niya. Hindi na ito simpleng hugot post sa social media. Isa na itong laban para sa hustisya. Pero ito ang mas masakit. Imbis na unawain siya, babae rin ang unang humusga sa kanya. Kasalanan mo yan, O A ka, pabibo ka lang. Nakakapanlumo. Wala nang espasyo ang kababaihan para masaktan ng totoo at humilom sa sariling paraan. Sinasabi ng iba, mag-move on ka na. Pero hindi tayo pare-pareho ng sakit, no? Baka kung tayo yung iniwan, niloko at pinagtatawanan pa online, mas matindi pa ang drama natin. Huwag isugal ang lahat. Sa relasyon, pagmamahal ang simula, pero respeto ang kailangan para tumagal. Hindi sapat na mahal mo ang tao. Kung hindi ka narerespeto, uubusin ka. Kaya huwag ibigay ang one hundred percent sa taong hindi pa handang tumanggap ng buo mong pagkatao. Legal ang issue, hindi lang hugot. Sa mga tulad ni Meiko, may paalala ang mga abogado. Never build on a land not under your name. Kung hindi pwedeng ipatransfer, get a fifty-year lease contract at ipa-annotate ito para may legal kang hawak. Protection first, emotions later. Kaya kung nasa ganitong sitwasyon ka, kumonsulta agad ng legal advice. Hindi lahat ng sugat, puso lang ang dapat gamutin. Minsan kailangan ng abogado. So, ang piece of advice natin for Meiko, tahimik ka muna. Hindi lahat ng laban kailangan i-post. Minsan healing comes in silence. Social media won't fix your pain. Magbakasyon ka, yakapin mo anak mo, saka na ang ebidensya, ang screenshots, ang sagutan. Kasi kahit anong pruweba pa, iisa lang ang katotohanan. Niloko ka, wala ka nang dapat patunayan. Para sa ating lahat, kung magtatayo ka ng bahay, siguraduhin mong may pangalan ka. At kung magtatayo ka ng buhay kasama ang isang tao, siguraduhin mong may respeto siya. Kasi kung wala, four million man ang puhunan mo, malulugi ka pa rin.